Ito na yung pangalawa naming dive. At labahita ang una kong nakita. Dalawa. Ayun, sa pool. Nakawala pa. Lumabo ang loob. Hindi na makita. Puntahan ko dito sa kabila. Baka dito pumunta. Wala. Nasaan na kaya? Biglang nawala. Andito lang pala. Ayun, sa pool. Hindi ito yung pinana ko kanina. Malaki yung una nating pinana. Balikan ko, baka malinaw na. At nandito, lumabas na. Ayun, gitik. Mura lang ito sa amin. forty ang kilo. Minsan hindi pa nga binibili. At ito, talagbago. Ayun, gitik. Sentido ang tama. At ito, may talagbago pa. Tanggalin ko muna sa pana. Kasauli. Dito ko puntahan sa kabila. Baka dito pumunta. Andito nga. Ayun, sa pool. Sa hindi nakakaalam, itong isda na masakit makatinik. Tulad ng danggit at samaral. At andito na yung pinala ko kanina. Damputin ko na lang. At talagbago pa. Ayun, sa pool. Talagbago uli. At ito meron pa. Ito muna. Ayun, sa pool. Kasa muna at itong isa naman. Diyan na naman asong ito. Ayun, sa pool. Nagpapasaway na naman ang mga kaibigan kong aso. <laughs> Sige, labasan na kayo, talagbago. Ops, kanuping. Ayun, gitik. Bihira na ngayon ang mga kanuping. Talagbago ang marami. Ops, si Bungen, Orsono. Paktay ka sa akin. Ayun, sa pool. Hindi nagitik. Grabe ang palag. nine hundred a kilo dito ng buhay.
At ito, alatan. Ayun, sapul. Yung isang klase ito ng alatan, lahat mo ng alatan matataba. Parang walang kupapa at balatan dito. Alatan uli. Ops, huwag kang tatago. Nakita, nakita. Ayun, gitik. Tatago pa sana. Talagbago, bali dalawa. Ayun, sapul. Kasauli. Ayun, hindi tinamaan. Pumunta dito sa ilalim ng corals. Sana hindi umalis. Nandito, nakatago yung ulo. Ayun, sapul. Matagal matanggal sa butas. Nakasabit yung tinik. Ayun, nadala rin. Nakawala pa. Kasauli. Ayan, sapul. Andiyan na naman ang aso. Ops, manitis. Ayun, gitik. Timbungan or salmonete kung tawagin dito. At ito may talagbago pa. Kasauli. Ayun, sapul. Maganda at sunod-sunod na ang mga magagandang klaseng isda. Talagbago pa. Ayun, gitik. At ito may isa pa. Tanggalin ko muna sa pana itong isda. Sabay kasa. Nasa pinakailalim. Ayun, hindi tinamaan. Kasauli. Ayan, sapul. Kunin ko na itong una kong pinana. Maganda at sunod-sunod ng talagbago. Talagbago pa, nasa pinakailalim. Ayun, gitik. Andyan na naman yung pasaway. Talagbago uli. Patagilidin ko muna. Ayun, sapul. Walang kapatner ito.
Ops, may talagbago pa. May kapatner man pala, magkalayo lang. Ayan, sapul. Hanap ulit tayo. Ops, lapu-lapo. Ganda ng tago. Ayun, sapul. Sibungin or sono, kung tawagin dito. Oy, manitis. Ayun, gitik. Maganda pa rin ang pangalawang dive natin na ito. Mga gandang klaseng isda. At ito, alatan. Ayun, gitik. Hindi siya nakatago at walang mataguan. At may napansin akong isda sa ilalim ng batong ito. Samaral. Ayun, sapol. Matagal pang madala sa labas. Ayun, nadala rin. Estimate ko nito ma four hundred grams. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa. At ito, danggit. Ayun, sapol. Ito ang danggit bahura. Ops, kanuping. Nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama. At yon, may isda pa. Matampusa. Ayun, gitik. Matampusa or bulgan kung tawagin dito. Ito, ang kaibigan kong solid. Sigurado, daplis na naman ito. Ayun, sabi ko na. Kasauli. Basta solid, pinapahirapan ako. Ito sa'yo. Hindi nakapalag. Sige, mga solid, labas na kayo. Tsatsaga-tsagaan ko kayong panain. Ops! Pawikan! Wow, ganda ng kulay. Yung isang klase ito ng pawikan. Ito ang pawikan na matapang. Kaya lang maliit pa siya. Ito ang pawikan na kung tawagin karahan.
Natutuklap ang likod nito. Ginagawang pangkalabit sa gitara. Sa lahat ng uri ng pawikan, ito ang pinakamatapang. Karahan. Yung madalas na pinapakita ko sa video, ang tawag doon, mandarahik. Mabait yun. Kaya ko guys nasabi, nakakahuli kami sa lambat. Pinapakawala namin. Ito ang pinakamatapang, ayaw magpahawak. Maliit yung pawikan, kaya nalapitan ko. At ito, balatan. Ito, sigurado ng big ito. three fifty. Yun guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Hindi, yung ano tan.
Kalinisan yung
Hindi na pati siya.
na ano natin, pangalawang dive, kalinisan. Kaya medyo kaunti ang isda. Pero malaking kadagdagan na rin ito. Mga balata, dito na ko ang mga kasama ko.
Jay, sino ba? Diyan mo inano yung sabaw niyan.
Mauwi na rin kami. Oras, alauna imedya. Ito na yung kita namin kagabi. five thousand six hundred ninety. seven hundred ten ang puhunan. Yung tira pinag-anim. eight hundred thirty bawat isa. Thank you kay Lord at may panibago na naman kaming pandurudugtong.